Samantala, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Umayong adlaw, mga taga Mindanao. Ginunita ng mga kamag-anak ang ikalabing anim na taong anibersaryo ng Maguindanao Massacre na nangyari sa Sitio Masalay, Barangay Salman, Bayan ng Ampatuan, Maguindanao del Sur nitong nagdaang Nobyembre twenty-three, dos mil nuwebe, kung saan limampu't walo katao kabilang na ang tatlumpu't dalawang mga mamamahayag, asawa at mga kamag-anak ni Ismael Tuto Mangudadatu, mga abogado at personal aide ni Mangudadatu ang tinambangan sa naturang lugar na kung matatandaan nooy maghahain ng kanyang certificate of candidacy si Mangudadatu pagkagobernador sa Maguindanao del Sur at ligtas naman sa ambush sa Mangudadatu dahilan sa nauna na ito sa convoy. Sa Cagayan de Oro City naman, ginunita din ng mga kasapi ng Cagayan de Oro City Press Club ang ikalabing anim na taong anibersaryo ng Maguindanao del Sur Massacre kung saan kabilang sa mga biktima ang tatlumpu't dalawang mga mamamahayag. Ayon pa kay Froilan Gallardo ng naturang Press Club, kailangan gunitain ang mga kasamahan na sawi na mga kapatid sa industriya. Dapat itong gunitain ng buong kabigatan at ang paggunita ay isang hakbang ng pagpapahalaga sa mga nasa industriya. We remember them in full, heavy weight and their humanity. Remembering is not a passive act, it is an act of defiance, pahayag pa ni Gallardo. While Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,